Mga kadeliver, ang ipapakita ko naman po sa inyo ngayon kung anong pagkakaiba ng premium. Ito, premium to. Lalagyan natin itong premium gasoline. At ito naman, unleaded mga kadeliver. Titikman natin kung anong lasa nito. Yan, kadeliver. Titikman natin kung anong lasa nila. Kung anong pagkakaiba. Bakit? Bakit mahal ang premium? Ah! Ah! Ito unleaded, kadeliver. Ah! Ah! Wait! Halos parehas naman kadeliver ang lasa. Pero bakit mas mahal ang premium?